Babalik na daw po si Harry Roque. Wala daw kasing nangyari <laughs> sa kanyang ipinaglalaban. Pero ang totoo niyan kasi, kung ikaw ay, or kung yung uh, asylum application mo ay on the go, na andyan pa, floating nga lang, kung ganun ang sitwasyon, siguradong mananatili ka dyan. Wala ka na kasing mapuntahan. Ang ibig kong sabihin, mas magiging kahiya-hiya sa'yo dahil malapit ka ng matiklo. Mas magiging mahirap sa paningin ng pamilya mo na ikaw ay naaresto. <laughs> Nakaposas. Diba? So maigi pa na ganito na lang ang gawin mo. Umuwi ka at tama, naharapin mo yung kaso mo. Pero hindi ibig sabihin yan, exonerated ka. Hindi ibig sabihin yan, hahangaan ka. Hindi. Wala na. Wala nang hahanga sa'yo kundi yung mga baluktot na kaisipan ng mga D D S. Yun na lang eh. Pero paunti ng paunti yung mga yan. Yun yung masaklap. Sinabi ni Harry Roque, ang dami daw niyang suhestyon kung papaano at uh, uh, o kung papaano lumaban at uh, yun nga, yung mga petition siguro para kay Digong, pero hindi naman daw siya nasusunod. Tila ba may tampo etong isang ito dahil ang masusunod naturalmente ay si Sara Duterte. So yan, parang ibig sabihin niya, wala siyang value para sa mga Duterte. <laughs> Tae ka para sa mga Duterte. Yan ang totoo. Hindi mo pa rin nakikita hanggang ngayon yan. Matagal ka nang tae sa kanila. Mm. Ano ba naman kasi ang mapapakinabang? Ano ba naman kasi ang pakinabang pa ng mga Duterte sa isang pugante? Natural, wala na. So siguro ngayon, alam mo na. Siguro ngayon, dapat mo talagang harapin mag-isa. <laughs> Di ko lang alam ha, kung yung mga yung pamilya mo ay nasa likod mo pa sa labang ito. Pero kasi yung mga D D S natural na sumusuporta ko no sa'yo, hanggang social media lang yung mga yan. Hmm. Lalabanan nyo ang admin, Marcos? Hindi naman kayo magkalaban eh. Ang kalaban mo dito, sarili mo. Ang masaklap kasi, kadiliman ang isa sa nagre-represent sa'yo at ang isa naman ay kasamaan. Yan ang totoong kalaban mo.